Isinusulong po ng one hundred pesos na taas sahod. Pero alam nyo ba na meron pong sumusulong sa mga, ng mga mambabatas na three hundred fifty pesos daw dapat instead na one hundred. Hindi raw sapat ang one hundred pesos. Eh, ito nga, ang tanong, ano kaya ang magiging impact nito? Oo, sa kabuuan. Alam nyo ba ito, ah, mga kapatid? Uh, according to Ibon Foundations, dito po sa Pilipinas, sila po yung ika nga nagbibigay at nag-, pinag-aaralan kung magkano talagang kailangan na kitain ng isang Pilipino. Kung ito ay nakatira, nakatira sa Metro Manila, kailangan po nila ng at least one thousand one hundred pesos daily income para ito ay mag-survive ng limang tao sa pamilya. Grabe, one thousand one hundred. Pero napakalayo po ngayon, di ba? Ang minimum wage earner po natin ngayon nasa six hundred to seven hundred pesos. Kaya nga pag nadagdagan po siya, medyo papalo na po siya at makakaabot na po. Pero, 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 ito muna, pag-usapan muna benepisyo kung tumaas na po ang sahod natin. Siyempre, bubuti ang antas ng pamumuhay ng mga manggagawa. Siyempre naman, mabibili na po nila mga pangunahing bilihin ng pagkain, tirahan, kalusugan, at ito ay magpapabuti ng kalidad ng buhay. At syempre naman, ay mababawasan din yung tinatawag nating financial stress. Di ba? Makakaahon na po ng konti at makakaginhawa. In other words, makaka-L L na po ng konti. Pero ang tanong naman, ano kaya ang magiging epekto nito sa ekonomiya ng ating bansa? Siyempre, pag tumataas po ang isweldo, tumataas din ang purchasing power ng mga manggagawa. So, iikot po ang pera, siyempre, kikita rin po ang negosyo. Siyempre, pangalawa rin, kung up sa personal naman, kung meron silang dagdag kita, tataas din po ang saving rates ng mga Pilipino kung <laughs> mag-iipon ang makikinabang. Gayunpaman, may potential ding epekto sa mga negosyo. Ang una, number one, ang pagtaas ng gastos ng mga negosyo or tinatawag nilang overhead expenses. Siyempre naman, eh, mababawasan po ang kanilang kita, di ba? Yan ang mangyayari. At ang posible pa, pag hindi kinaya ng kita, posible, posible, wag naman po sana, ang pagkawala ng trabaho. Dalawa lang gagawin ng may-ari. Una, pagbabawas ng oras ng trabaho sa manggagawa o pagtatanggal po ng mga hindi na talaga nilang kayang paswelduhan. Ang pangatlong pong pwedeng mangyari po niyan, magkakaroon po ng inflation. Since tumataas na rin ang overhead cost ng mga negosyante, ano pong gagawin na? Tataasin po nila ang presyo. So pangkalatan, ang pagtaas po ng sweldo ng ating manggagawa ay depende po yan. Kaya nga isaalang-alang po natin at ihanapin po natin ang tamang balanse sa pagtulong sa mga panggagawa at sa pananatili ng ekonomiya at ng kaayusan. Sana naman ito ay nagbigay ng tulong at paliwanag, magandang paliwanag para sa ating mga manggagawa at negosyante. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.